Isang magandang kaliwanagan po ng mga kapatid. Ako po si Spiritual Doctor Hero. Ayan, magbabahagi po tayo ngayon. At ang aking pong ibabahagi po sa inyo mga kapatid ay hango po sa totoong buhay po. Ang aklat ng isa sa buhay na siyang ating pong hawak-hawak po ngayon mga kapatid. Hindi po ito Biblia mga kapatid, kundi po ito po ang siyang papalit po sa Biblia. Ito po ang mga banal na mensahe ng mga banal anghel sa kalangitan, ang Ama sa kalangitan, at dito po natin maintindihan, mauunawaan at uh, uh, siyang uh, mga talambuhay po nila ay sa totoong buhay po na nangyari po. Isa po silang nagkatawang mortal at uh, naging anghel po sila sa kalangitan. At ito na nga po, hindi ko na po papatagalin. Please subscribe po sa aking YouTube channel, Spiritual Doctor Hero, at ang aking Facebook page ay Spiritual Doctor Hero. Maraming salamat po sa mga solid fans natin sa iba't ibang lugar. Kaway-kaway po tayo dyan. Maraming salamat po sa araw ng pagpupuring ito. Naway dagsang biyaya, kalakasan at karagdagang buhay ipagkakalob sa atin ng ating Ama sa kalangitan. Maraming salamat po. At akin pong babasahin po sa inyo ang mensahe po ni Anghel Sudha, kung ano po yung talambuhay po niya. Ito po yung nilunok ng malaking isda. Ayan. Pumanawag po siya noong March six, twenty twenty. Magandang kaliwanagan. Ako'y pinababa upang magpatotoo na ang inyong ginagampanan ay katotohanan. Ito po yung ginagampanan po natin ay siyang katotohanan. Hindi po siya katang-isip o kung ano paman, kundi ito po ay siyang uh, katotohanan na pinagkalob sa atin ng ating Ama sa kalangitan. Ayan. Bago pa man kay Moises, ako si Sudha. Wala sa Biblia ang naganap sa akin. Ako ang isang anghel na pinababa sa isang bayan. Ako'y pinababa upang magampanan ang isang tungkulin. Ninais kong magtagumpay, ngunit ang galak sa aking kalooban na tumulong sa aking nasilayan. Mga taong nagnanais ng kaginhawaan sa gitna ng kalungkutan at kahirapan. Sakit na kanilang nakamtan, ngunit nakakalumbay sa aking kalooban, sapagkat ang pagtulong ay ginawang salapi lamang. Lumapit sa tama na tumutulong sa iyo. Ayan. Hindi lamang po sa pagtulong ay salapi ang siyang involved po dito, kundi sa puso't kaisipan po ay uh, yun po yung tamang pagtulong po na ayun po ang uh, way po ng ating Ama sa kalangitan. Ayan mga kapatid. Magandang kaliwanagan sa mga nanonood.
Ipagpapatuloy ko po. Ito po yung mensahe po ni Anghel Sudha. Pwede po kayong mag-take note mga kapatid. Pahihirapan lamang ang katawang mortal sa pagluhod sa kawalan. Ayun po yung, uh, uh, for example po, ito po yung niluluhuran po nila, yung mga rebulto sa simbahan ng Katoliko, mga ganun po. Ako'y nangaral. Nangaral din tulad ninyo. Ako'y nangangaral ng katotohanan ng kaliwanagan na ninais ng karamihan. Ngunit sila'y kaawa-awa sapagkat nawala na sila nang matagpuan ang kaliwanagan. Kung nahanap mo ng kaliwanagan mga kapatid, ito po yun yung katotohanan mga kapatid. Ipagpatuloy mo habang buhay mga kapatid. At huwag pong tatalikod. Hindi na naglingkod bilang pasasalamat sa nagbigay ng liwanag sa kanila. Ngunit ang iba'y napupunta sa madilim sapagkat doon nila ninais. Daragdagan pa ang bumabalot na liwanag na tahanang ito. At gayon din sa inyo, upang ang mga namayapa na nais ng tulong, ang makakalapit lamang ay ang katotohanan na humihingi ng tulong. Ako'y namangka sapagkat ako'y inutusan ng may likha sa kalangitan, na ako'y pumaroon sa isang bayan. Sa kabilang bayan, ngunit ang sumalubong sa akin ay isang bagyo na malakas. Ako'y nahulog at ang akala ko'y ako'y babalik, ngunit isang bagyo na malakas. Ako'y nahulog na at ang akala ko'y ako'y babalik. Ako'y babalik na ngunit iyong tandaan, ito'y wala sa Biblia. Sapagkat ako, ako'y nilunok ng malaking isda. Napakalaking isda, napakalaki, napakalaki ng akala ko'y ako'y wala na at tapos na. Ngunit nang ako'y lumabas sa butas, naroon na ako sa bayan ng aking paparoonan. Jonas, kapatid, kapatid na inyong binabanggit ay hindi ko kilala ang inyong binabanggit, at ako'y hindi tumatanggi, aking kapatid. Noon ay marami ang sumalubong sa akin, ngunit bakit? Ako'y itinuran na parang hayop at gumawa sila ng isang lilong na matinik na nilagyan ng maraming tinik at doon ako inilagay. Ngunit ako'y muling pinalaya ng isang paslit pa lamang, sapagkat ang paslit na yaon ay siyang aking kinakausap. Ngunit marami, marami ang hindi nais na lumapit sa akin. Isang paslit lamang ang siyang nais. Nais na makinig sa akin mga pangaral sa katotohanan.
na siyang nagaganap. Ako'y isang anghel sa kalangitan. Nung ako'y makalaya, ako'y umalis sa ba- bayang yaon. Ngunit ang paslit na sumama sa akin, ngunit siya'y pinigilan ng kanyang magulang. Ako'y itinulak paalis, ngunit nang ako'y bumalik, ang lahat ng mga tao doon ay nahihirapan. Naghihirap, ngunit ako'y nahahabag sa aking nasilayan. Marami ang kumakalat na sakit sa kanila. Isang sakit na walang lunas, ato'y itinatawag na ketong. Ngunit nabigyang lunas ang lahat ay nabigyang lunas sa akin. Nanggaling ngunit pinababayaran ng aking inutusan na magbigay. Ang mga sakit ay nasa kalikasan. Ang lunas at ang iba'y nasa kalikasan din. Ang sakit na kayo ang gumagawa. Katulad po ngayon yung pandemic, mga kapatid. Isa din po yun sa mga gawa ng mga mortal. Ito'y pinabayaran sapagkat siya'y maibigin sa salapi ng kanyang nalaman kung paano ito gawin. Siya'y umalis na lamang at ang akin nang malaman, ito'y kanyang pinababayaran. Kaya bawal po tayo magpabayad, mga kapatid. Kaawa-awa ang mga walang salapi, ngunit ang kapalit ay buhay ng kababaihan at inaalipin ang lahat. Isang paslit, isang paslit ang nagpatuloy sa aking nasimulan. Kahit sa kanya lamang mga magulang, siya'y nagpatotoo. Kaya't kami hindi tumitingin sa may edad. Paslit man o may edad, may misyon at may tungkulin. Maraming mga itim, tunawin ang mga itim. Tunaw itim, sabihin mo nga kapatid, bigkasin mo na siyang bumubulong tunaw itim. Yan. Mga maitim sa mga likuran, mga kapatid. Ako'y magpapaalam at sa aking pagbabalik, malalaman ang tunay na katotohanan. Ayun po yung uh, mensahe po ni Anghel Sudha. Ayun po yung uh, nilunok ng malaking isda. Ayan. Kundi tinulungan po siya ng malaking isda. At ginabayan siya ng ating Ama sa Kalangitan. Kaya mapalad po tayo sapagkat nariyan ang ating Ama sa Kalangitan, nakagabay, nakamasid. Kung ano man po yung ginagawa po natin, mabubuti man o masama, ay siyang nasisilayan po ng ating Ama sa Kalangitan at mga banal na anghel sa kalangitan. Tatandaan po natin, may gabay po tayong anghel sa kalangitan sa ating tabi. At gumawa po tayo ng kabutihan, mga kapatid. At kung sino man ang siyang bumubulong sa maling kaisipan ay tunawin mo, kapatid, sapagkat mali po yaon, mga kapatid. Upang uh, uh, magtarak ka, makapag-isip ka ng hindi mabuti, tunawin mo sa pamamagitan ng pagdasal, mga kapatid. At uh, upang ang puso mo ay sumiglang muli. Ayan. Maraming salamat po sa panonood at naway sa uh, araw at oras na ito ng ating pagpupuri, naway dagsang kalakasan ipagkakalob sa atin ng ating Ama sa Kalangitan. Maraming salamat po at magbahagi po tayo sa nakakarami po. Ako pong muli si Spiritual Doctor Hero. Maraming salamat po at magandang kaliwanagan. Salamat.